Balita mula sa Algeria, investigasyon sa bumagsak na Air Algerie. Sinimulan na. Naglunsad na ng malalimang investigasyon ng Algerian Aviation upang matukoy ang sanhi ng pagbagsak ng eroplano ng Air Algerie sa bansang Mali. Unang napaulat na missing o nawawala ang Flight five oh one seven makaraang mawala ng kontak sa radar bago natagpuan ang wreckage nito sa isang remote area sa bayan ng Gao. Nakatakda sanang lumapag sa Houari Boumediene Airport sa Algeria ang eroplano mula sa Burkina Faso nang mangyari ang malagim na aksidente. Sinasabing lumihis ng lokasyon ng piloto ng eroplano dahil sa naranasang sama ng panahon sa orihinal na ruta nito. Kabilang sa mga sakay ng eroplano ang isang daan at sampung pasahero, dalawang piloto at apat na crew.